Sinabi ng ombudsman na posibleng makontempt at maharap sa kasong obstruction of justice ang mga tauhan ng NFA na hindi makikipagtulungan sa investigasyon ng kanilang opisina kaugnay ng maanumaliang bentahan ng NFA Rice. Ang detalye sa report ni Clayso Pardilla. Magtatatlong linggo simula nang pumutok ang maanomalya umanong bentahan ng NFA Rice, bigo pa rin ang Office of the Ombudsman na makuha ang lahat ng dokumentong kinakailangan sa ginagawa nitong investigasyon. Sa awa ng may kapal hanggang ngayon hindi namin pa nakukuha. Sana basbasan kami ng NFA na may bigay sa amin. Sabi ng Central Office ng NFA, nasa region daw. Sabi ng region, nasa Central Office. Ang NCR, meron sila scanned copy. Kaya hindi ko alam sino may hawak ng dokumento. Mga warehouses, receipts, filing date, price ng palay, ng bigas, kailan na-release yung bigas sila March na yung bigas. Noong March 7, personal na naghain ng sabina si Ombudsman Samuel Martinez para makuha ang mga dokumento sa NFA. Babala ni Ombudsman Martinez sa National Food Authority, posibleng makontempt at sampahan ng obstruction of justice ang mga tauhang hindi makikipagtulungan sa investigasyon ng ahensya. In the meantime, nakuha lang namin ito sa pakikiusap sa diplomasya. Pero kung kami matatagalan din dito sa pag-iimbestiga sa kasong ito, ito, baka umantong kami sa hindi magandang pag-uusap at gamitin namin ang aming contempt powers because the office of the O.P. has contempt powers, we can charge them for obstruction of justice. Sinasabing 155,000 na sako ng NFA Rice ang ibinenta ng palugi sa ilang trader. Hindi umano ito dumaan sa NFA Council at bidding sa ilalim ng administrasyon ni Suspended Administrator Rodrigo Bioco. 141 na empleyado ang napatawa ng preventive suspension ng ombudsman. Higit na lang ng ahensya ang naabsuelto. Pagsisiguro ng DA at ng legal counsel ang mga suspendidong tauhan ng NFA. Pangunahing utos ngayon, kay OIC Administrator Larry Lacson na makipag-coordinate fully at uh, lahat ng dokumento na kailangan ibigay at inihingi ng ombudsman ay ibigay agad. They are all willing to cooperate uh, with the ombudsman. Kasi sabi po nila kung may, uh, may tatanungin sila, sasagot sila ng totoo. Sa ngayon, sa 288 ang mga bodega ng NFA, 79 ang nananatiling nakakandado at hindi makapag-operate, matapos suspindihin ang namamahala sa mga warehouse na naiugnay sa maanumalyang bentahan ng bigas. Pinabibilis na ng DA at NFA ang paglipat ng kapangyarihan sa mga bagong taong mamamahala sa bodega. Kaya nga yung instruction ni Secretary immediately ay maayos agad yung uh, pagpalit at saka yung... Pag uh, supervise doon sa bodega. Hindi naman lahat doon sa isang area, kung sa siya. nasarado lahat ng bodega. So, doon yung marami ang bodega ng uh, NFA. So, pwede siyang mamili uh, ng palay pa rin, yung mga open natin na bodega. Anila, bukas pa ang 169 na pasilidad ng NFA. Umikot din ang mga truck ng ahensya para bumili ng mga palay ng mga magsasaka ngayong harvest season. 17.2 billion pesos ang pondo ng NFA para mamili ng palay. Kalezal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.